Isang bagay tungkol sa mga pagkalaglag sa unang 3 buwan ng pagbubuntis. Ngayon, karamihan sa mga pagkalaglag sa unang 3 buwan, o 80 hanggang 90% sa mga ito, ay dulot ng mga likas na depekto o mga depektong kromosoma sa sanggol. Iyan ay isang bagay na talagang hindi natin maiiwasan. Kaya ang mga kababaihan na nagagalit tungkol dito, na nagsasabi, alam mo, may mga bagay ba na maaari sana nilang nagawa, hindi nagawa, o may mga gamot ba na maaari sana nilang ininom upang maiwasan ang pagkalaglag sa unang 3 buwan ay isang bagay na dapat mapagtagumpayan ng mga kababaihan. Kaya't ito ay hindi kasalanan nila na naganap ang pagkalaglag sa unang 3 buwan. May nakain sila, may napuntahan sila, o para sa ilang layunin ng paglalakbay, masyado silang nagtrabaho ng mabigat. Iyan ay hindi ang karaniwang dahilan ng pagkalaglag. 80 hanggang 90% ng mga ito ay dahil sa likas na depekto ng fetus na talagang hindi maiiwasan. Siyempre, may ilang dahilan ng pagkalaglag na maaaring matukoy at maiwasan. Kailangang suriin at alamin iyon. Kaya kapag nangyari ang pagkalaglag, huwag sisihin ang iyong sarili o ang iyong tagapag-alaga para dito.